Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Naihatid na nga ng ligtas nila Armando si Cardo kina Colonel Almazan at dito nasabi niya nga sa kanyang sarili na hindi pa rin nga daw natatapos ang pagkikita nila nito ni Cardo dahil magkikita pa rin nga sila sa tamang pagkakataon. At dito nga daw niya paplanuhin kung paano nga niya tatapusin ang mga ito para nga kapalit sa mga pabuya ang mga nakapatong dito kina Cardo at sa buong Task Force Aguila. Napansin nga siya nito ni Lolita kung ano ang iniisip nga nito ni Armando at hindi niya na lang ito ibinahagi kay Lolita. At dito na nga nakita nila Cardo ang kanilang kahihinatnan nga sa kamay nga ni Colonel Almazan. Halos nga lahat nga ng Task Force Aguila ay natamaan ng mga bala ng mga kapulisan at ng mga kaibigan ni Colonel Almazan dahil hindi nga sila nakapaghanda sa kanilang mangyayari doon. Pati na nga rin itong si Cardo ay nagulat sa kanyang nakita nga na si Lolo Delphine na duguan at wal- walang malay. At dito na nga rin yan tinapos ang lahat ng mga makakasalubong niya at nakita niya nga rin ang mga kasama niya na may mga tama ng bala. Kaya naman maiisipan niya na nga natawagan na nga itong sina Armando. Di darating naman itong sina Armando upang tulungan nga itong sina Cardo dahil ito naman nga ang gagamitin nga niya upang nga kuhanin nga ang loob ulit nito ni Cardo at magbalik nga ito sa kanilang mansyon.